Gayon, kaya naman kanina sa press conference ni Attorney Princess Abante ay nagsubok na tayo, sumubok na tayo na makakuha ng sagot at tayo ng kumpirmasyon na wala na nga dito sa Pilipinas si Representative Go.
Okay, so sabi ni, ang sinabi ni attorney, so nag-promise si Attorney Abante na maglalabas sila ng detalye. Kasi, di ba, if a file yan eh, hindi sila basta-basta pwedeng lumabas ng bansa.
Tama.
Kailangan may approval yan. Sino ba ang nag-a-approve?
Correct?
Gaano katagal siya
Correct. Sino ba nag-a-approve? Eh, yun lang. Alam na. Si Speaker Romualdez kaya asa na? Hindi, ako nagtatanong lang ha. Hindi kasi namimiss ko na siya. Asa na kaya si Speaker Romualdez? Sa tingin ninyo mga kababayan, asa na po siya? Kasi siyempre, siya rin ang may alam nito bilang leader ng Kamara sa mga galawan ng uh, chairperson ng uh, Committee of Appropriation. So siya may alam din ng mga, ay posible, alam mo sabi nga nila, yan ang isa sa pinakamakapangyarihang komite. O, at ang nagbibigay, naglalagay dyan, walang iba kung hindi yung speaker. So ibig sabihin, eh, may tiwala si speaker dyan, di ba?